Kaya nagsimula itong proyekto, nag-iisip yung marami sa amin, okay, nandiyan ang gobyerno, it does what it has to do. Pero sabi namin, yung karaniwang mamamayan na medyo kombinasyon ng naaasar sa pambubuli ng China, pero also gustong ipakita ang kanilang suporta sa ating frontliners. Sabi na gusto namin directly involved kami. So nagsimula nga sa gift giving. Ngayon, yung iba, hindi naman lahat. Pero iba sabi, pwede bang kasama kami mismo sa pagdadala? At dalawa yan eh, yung mga bata-bata, <laughs> medyo maiinit at saka may adventure, gustong-gusto nila.
Excited.
Kami naman medyo <laughs> matatanda na, sabi, oh, mag-adjust na lang tayo, ba't mo ba ipipilit yan? First time lang ito, baka susunod, pumayag na. Kasi lalo na sabi ng Coast Guard, mas maganda ang weather pag ano eh, next year, early, ano, mga summer. Sige, sabi namin, after Christmas, magplano na tayo ng Valentine's convoy naman. So tuloy-tuloy ito.
Wow.
Tuloy-tuloy ito.
Oo.
Ang question na nga is, sana maging parang magandang karanasan. Ayaw naman nating magkaroon ng negative experience dahil masyadong nagkagulo, nagkakiskisan.
Oo, so magiging regular siya.
Hindi maganda, hindi maganda. Oo.
Oh, sir.